Hello mga ka-super, kasari, ka-super MM. Magandang buhay sa ating lahat. Merry Christmas! October 1 na! Pasko na! Ang bilis talaga ng panahon, no? Pag busy ka sa negosyo, ang bilis talaga ng panahon. Hindi mo mamalayan, December na! Nakakaloka! Pasko na! So ngayong October 1, ano ba ang meron? Siyempre, meron tayong Hakot Everyone sa Puregold, always panalo. Mamaya pupunta tayo doon para maghakot. Ang kanilang participating items ngayon ay mga liquor, mga drinks, yung mga alak, yun ang nakita ko, yun ang sinend sa akin. Pero hindi naman ako maghahakot ng bonggang-bongga <laughs> for today's video. Mamaya pala, kasi wala tayong budget. <laughs> Ano lang tayo, kung ano lang yung ating mahakot. Kasi ang gusto kong hakutin is yung mga branded talaga ng mga alak para magkaroon tayo dito, no? Yung mga pang mini-mart, gano'n, no? At alam ko kasi limited lang yung stock ng gin. Ang gin nila nasa 51 na lang, so ayoko naman makipagsiksikan kasi limited nga lang, naka-allocation lang. So malamang sa alamang ngayon, ubos na yun. Siyempre, yung mga malapit doon, nandun na yung nakapila, eh, tayo eh, busy pa dito sa ating negosyo ba? Dahil tayo ay negosyante. So anyhow, ngayon muna, ngayong umaga na ito, meron ako i-share sa inyong tips. Sari-sari store tips, mini-mart tips. Kasi ako pag ginagawa ko pag ganitong month of October na, start ng month of October, ang ginagawa ko talaga is nag-iikot ako sa aking tindahan at nag-check ako ng mga pa-expire na mga items. Katulad nito mga chichirya, minomonitor ko na yan yung kung ano yung mag-e-expired ngayong month of October. So dito kasi para maagapan ko pa, hindi na maabutan ng expiration. Katulad nitong mga ganitong chichirya. So ito ay November pa. Yung iba December. Ito January pa. Ito ay December pa. December. So chinecheck ko sila. Dito, tinitingnan ko kung ito December, December. Lalo na yung mga matagal ko na siya nakikita. So tinitingnan ko, December. May nakita ako mga nakaraan, nung last September, nag-check ako. May mga October. So ngayon, binabalikan ko sila, yung iba na benta na naman. Oh, mamaya, wait lang. Meron tayong customer. Ano yan? Pagpatuloy tayo mga ka-super, ang dami lang nagbilihan. So lahat to, chinecheck ko talaga, lalo-lalo na yung mga nakikita ko na matagal na. At ito din yung mga ganito kasi, di ba, hindi naman to ganun ka-fast moving. So tinitingnan ko, matagal pa mga expiration din ito, 2025. Ito lang, yung mga talagang hindi araw-araw binibili. Yan, mga ganyan. O ano pa naman to, 2024. So pag alam kong 2024, so kampante na ako. Hindi lang ako napapakali pag mga October na. Ay, October na! So kailangan magawan ko siya ng paraan bago yung date ng expiry niya. So dito, sa Madilata naman, no problem naman yan sa Madilata. Siguro dito lang ako, itong mga ganito. Kasi syempre ito, buwan, inaabot talaga itong mga to. Pero ito naman yung iba. Kaya binibili ko nito talaga pa isa, dalawa, mga ganon. Kasi hindi naman sila ganon ka talaga. Pero kailangan meron talaga ako nito kasi alam na this, mini-mart tayo. Kanina nga, sabi niya, pumunta pa daw siya ng all day para maghanap nito. Nandito lang pala sa Rosejam Minimart. Oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh. <laughs> Dito mo lang sa Rosejam Minimart mahanap yung mga kailangan nyo. Yan. Sa mga non-food naman, no problem tayo. So, dito lang tayo talaga sa mga food. Ito mga chichirya, alam naman natin, dami natin chichirya na pinaghahakot sa MerryMart, box, box, box. Yung iba nga dyan may October. Pero yung October ay na sold out na naman. Yung iba naman dito, tulad nito, November. So, ayan, babantayan natin yan dahil November yan. Eh, si Cheesy naman ay fast moving. Yung iba kasi mga dineliver ni MerryMart, eh, 2 buwan na lang, isang buwan. Buti na lang yung iba ay nabenta na natin. Ito, January pa naman ito. Tagal pa. Ito si, ano, ay ito ang kailangan natin bantayan. Oh, October na pala ito. Pero ilan na lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na lang to si... Ayan, ito nga yung hinahanap ko. October 19. October 19. So, before October 19, pag nandyan pa yan, ilan na lang ba yan? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 na lang. So, igagawa na tayo ng paraan ipopromo natin o ididikit natin sa ibang items para mabenta siya. Pero, matagal-tagal pa naman na October 9. Ano kambang? Yan. Okay na? Dito sa ating mga kape, matagal naman ang expiration ng kape. So, dito tayo magbabantay sa mga palaman. Ang palaman, itong Lady's Choice matagal, 2024 pa. Ito mga to. Mabenta din kasi yung mga Lady's Choice na yan. So, yung iba lang, yung mga ganito. Siyempre sa mga gatas. Kailangan din natin bantayan yung mga gatas. Ito, <laughs> naglagay lang ako nito eh. Pero, April 2024 pa naman. Yan, ano pa ba? Mayroon na tayong nakita, si Piattos Green. O, ano na yan sa memory natin. At, ano pa ba? Ito naman, mabenta to. Hindi ako nag-worry sa mga ganito dahil nga pasukan, mabenta ang mga pambaon ng mga biskwit, mamon-mamon. So, okay lang yan sila sa alright. So, dito tayo sa mga noodles. Sa noodles naman, Ang binabantayan ko dito ay itong mga ramen na ito. Kasi si Canton naman ay napaka fast moving yan. Oh, wala na nga ako stocks niyan. Yan, ito yung marami pa. Wala ko yung pancit canton na original. Kasi nga yun ang naiabutan ng expiration. So ito ay ano pa sila, December pa. December, maubos pa yan. At ito yung mga binabantayan ko. February pa naman, tagal pa. 2024. Ito yung madalas ako na-expire dito sa ramen. Itong chicken na ito. November siya. So before November o before expiration date, minsan niluluto ko na o pinopromo ko na. Yan. Ayan lang yung aking tips sa inyo na every month, mag-rounds kayo dyan, check nyo yung expiration. Wala man tayong formal na paggawa ng expiration date. Ang sa akin kasi is mataturi, hindi inventory. <laughs> No, yung iba kasi may mga papel sila. So before, nag-share din ako ng tips na pwede nyo rin i-note yung mga malapit na ma-expired na mga items. Note nyo yung mga month of August, month of September, month of October, kung ano ba yung mga ma-expired na mga paninda at check nyo na lang doon. So ako kasi ang ginagawa ko is nag rounds rounds talaga ako. Matatori talaga yung aking ginagawa. Ayan. O siya, so bye-bye. Night love love lang.
Magkano? 10?